So yun guys, tatapos lang ng trabaho. Dahil Sabado ngayon, Yasumi o rest day sa Nihongo Yasumi. Samahan nyo ako sa rest day vlog ko. Tatry natin mag voice over ngayon, practice, huwag nyo akong tawanan. Tara, samahan nyo ako sa aking rest day vlog. Hello, good morning guys. Welcome to my vlog. At huwag nyo kakalimutan mag-subscribe. Yan. At pindutin yung bell button para sa mga paparating ko pang video. At ito, magpagas muna tayo ng kerosene. Ito saan tayo ni Master Lita. Tara, samahan nyo ako magpagas mga guys. Yun na nga guys. Magpapagas na tayo ng kerosene. Kukunin ko lang yung lalagyan ng kerosene. At tayo maglalakad na. Ang unang tip ko nga pala sa inyo guys, pag nandito kayo sa Japan, ay ang pananalig sa Diyos. Lagi kayo magdadasal, lumaban, maging matatag, kasi may dito sa Japan is kailangan lang natin trabaho, tulog. Kaya laban lang tayo guys. At ito na, pupunta tayo sa gasoline station para bumili ng kerosene. Ang tip number 2 sa inyo guys, ay huwag kayong gagamit ng aircon sa bahay para gamitin heater. Gumamit kayo ng gas na de-gas. Yung heater na de-gas pala, sorry. At ito na, may Nihongo to at may English naman guys. Hindi kayo mahihirapan. Dahil ito, dito sa Japan, lahat pwedeng English. Ang mahal ng gas ngayon guys, 2,088 yen. Sa pera sa Pilipinas, parang katumbas na ng 900 pesos guys. Ang mahal, grabe. Ito, kinakapa ko pa yung kanji. Medyo hindi tayo marunong bumasa guys. At ilalagay na natin ng pera. Yan na nga, nalagay na natin ng pera. Ngayon, kunin natin yung lamp at ilagay natin dun sa ating lalagyan ng kerosene. Yan guys. Pag napuno yan, alis na tayo. Malinis dito sa Japan guys. Self-service nga lang ang mga gasolinahan dito guys.
Ito na, puno na. Kailangan natin umalis at umuwi. Smile muna. Yan. Pagod din tayo guys ngayong araw na to. Bale, Yasumi naman. Ngayon naglalakad na ako sa papuntang Kuruma. Yan guys. Oh. Kakarga na natin to guys. Yan, pa-cute. Ito nga pala guys. Yan. Medyo magulo ang ating sasakyan ngayon kasi hindi ko pa siya inaayos. Tara guys, samahan nyo ako umuwi guys. At magdadrive na ako. Medyo malamig pa rin ngayon sa Japan guys kasi winter season pa. Ayan guys. Let's get it on. At yun na nga guys, nagdadrive na tayo. Dito sa Japan, pag magdadrive kayo, kaya lagi tayong safety. Lagi tayong check. Kasi pag nakabangga tayo dito guys, sigurado babayaran natin yun. Medyo mahal ang mga bayaran dito sa Japan guys. Tsaka kasama sa pinag-aralan yan sa guys, safety. Medyo masikip ang mga daan dito. Dahil lahat ng dadaanan mo dito medyo masikip. Yan, ibig sabihin nakasulat yan guys is tomari. Ay, ibig sabihin na stop. Yan ngayon, hinto ka dyan guys. Kasi pag once na nakita ka ng pulis na hindi ka huminto dyan guys, siguradong huli ka. Yan, kakunin. Kakunin is, sabi ko, i-check. Kanan kaliwa guys. Yan. At susundin natin lagi ang speed limit dito guys, para hindi tayo mahuli at makamerahan guys. So dito sa Japan guys, mahigpit sila sa mga speed at mga stoplight. So yun guys, parang naisipan ko dumaan ng 7-Eleven dito guys para bumili ng aking sigarilyo. Stop over muna tayo guys. At siguradong wala pa naman si Lita sa bahay. So yun guys, at ito nga palang 7-Eleven sa Japan. Bibili muna tayo ng ating yosi. Konting unat bago tayo umuwi sa bahay. So yun guys, napakalinis dito guys. Pati 7-Eleven, walang karumi-rumi.
Yan guys, nakabili na ako ng sigarilyo at sumakay na ako sa aking kuruma. Kuruma is sasakyan. Ang nihongo niya is kuruma.
So yan guys, drive muna ako. Bye bye!
Hi guys, andito na tayo sa parking at malapit na tayo sa bahay. Ito nga palang tip number 3. Kung di nyo tatanong kung paano ko nagka-license dito sa Japan, yun, nag-aral ako at kailangan nyo ipasa ang mga exam, test question, tsaka test drive. Ang tip number 3 ko sa inyo, sa test exam, isipin nyo lagi yung safety. Kapag alam nyo yung tanong hindi safety, false na yon. True or false ang sagot dito guys. Yan ang importante. Pag mga bawat tanong, alam nyo hindi, parang hindi siya safety, false na yon. Ngayon sa test drive naman guys, ang technique dyan, lagi pagkasasakay kayo, tapos kasama nyo yung sensei nyo, kailangan lagi number 1 seat belt. Tapos ngayon kapag sa nagda-drive na kayo, importante lagi yung check. Magkakakunin kayo lagi kanan. Kung pakaliwa kayo, check kanan kaliwa. For example, ganito. Bago kayo lumiko ng kaliwa o kanan, halimbawa kaliwa, tingin muna kayo sa rear mirror, tapos sabay tingin sa side mirror, then ilingin nyo yung ulo nyo sa likod guys. Yan, tignan nyo dyan. Tapos sabay sisignal kayo ng left. Yan. Tapos saka kayong gigilid sa left. Then rear mirror ulit, side mirror, then tingin ulit sa gilid. Then bago nyo ikabig yung manobela nyo pakaliwa. Ganun din sa kanan guys. Pag papakanan kayo, rear mirror, side mirror, then right, wiper pala yon. Then right signal. Yan. Then tingin ng ulo dun sa check lagi guys. So uwi muna ako, baka walang kasama si Irie Bunso at si Akira doon at pumasok na si nanay. So yun guys, lakad muna ako pauwi. Lakad muna tayo pauwi guys. Yan. Wait lang pala. Total rest day naman ngayon. Ito nga pala yung ano, apartment nila. Isang 102 tsaka isang 105 at si pinsan nila si Pipoy doon sa taas. Dito sa Kenny Mark. Ang pasukan niyan dito guys.
Yan, mundong ginagalawan ko. Ang parking, ang pasukan niya, hindi. Yung sa taas dito, hagdan. Ito yung bahay nung ano guys. Nung may-ari ng mga inuupahan namin guys, yan. Makaluma na siya. Yan, yan, yan. Dito kami lagi tumatambay minsan, Yossi. Inom. So mamaya birthday pala ni Rapi, Rapi Boy. Mamayang gabi pupunta tayo doon. So hanggang dito muna, lakad muna ka pauwi. Balik ako pag nasa bahay na tayo. See you. Yun, nandito na ako sa bahay. At gising si Colette. Say hi, Colette.
Hi, Colette.
<laughs> Sabi ko ikaw si Colette. At yun, si Akira, ang aking panganay. Sabado ngayon, mahaba tulog niyan. Magsasali muna tayo ng gas kasi malamig. So, ang ano pala, di gas ganito. Yun. Ayan ang heater na di gas. Dalawa. Ano pa isa doon sa loob.
Papa!
Mas maganda to isa kasi dito hindi kuryente.
Papa.
Ayun, hindi kuryente yon.
Papa, Papa.
Huwag kayong gagamit ng ganito guys. Gagawin yung pang heater dahil bulusan nyo dyan. So mamaya na lang magkakarga muna tayo ng gas. So yun guys. Medyo inaantok na tayo. Wala pa rin si Lita. Pumunta siya sa birthday ng kanyang kasamahan. Ito nga pala, tingnan nyo pala, ganyan siya. Umiinit. Yeah. Medyo tulog muna tayo ng konti guys kasi mamaya may birthday tayo pupuntahan. Tulog pa si Akira, si Irene nagtatab. Say hi!
Hi.
Ay, matutulog na kami, sabi mo.
Ay, tulog kami.
So mamaya na lang tayo guys ulit. Abangan nyo yung part 2 ng Yasumi vlog ko. Kasi medyo pangit naman pag medyo mahaba yung mga videos. Pa-practice pa lang tayo mag-vlog. So hanggang dito na lang muna. Abangan nyo yung part 2 ng Yasumi vlog at ang mga iba pang tips. Tips na malalaman nyo dito about sa Japan. So guys, see you. Bye bye.